Muling naging laman noon sa mga balibalita online ang umanong pagbubuntis muli ni Julia Montes sa ikatlong anak nila ni Coco Martin. Matatandaan na isiniwalat noon ng veteran showbiz columnist sa kanyang blog na umano'y matagal nang nagsasama sa iisang bubong sina Julia Montes at Coco Martin. Sa katunayan pa ay mayroon na umano itong dalawang anak na lalaki. Sa kabila naman ng pagiging bukas nina Julia Montes at Coco Martin sa kanilang relasyon ngayong taon, hindi pa rin nila sinasagot ang issue patungkol sa pagkakaroon nila ng anak. Samantala, muli na namang naging usap-usapan na tila buntis na naman ang aktres nang mapansin ng mga netizens na lumaki umano ang tiyan nito. Subalit, ang haka-hakang ito ay tila naging malinaw nang lumabas ang balitang magkakaroon ng maraming projects si Julia Montes ngayong taon. Ibinahagi rin nito ang kanyang larawan kung saan makikita ang kanyang maliit na tiyan, pahiwatig na hindi ito buntis. Bukod pa rito, marami rin sa mga netizens ang humihiling na sana ay si Julia Montes na lamang ang ipalit ni Coco Martin kay Lovi Poe bilang kanyang leading lady sa teleseryeng Ang Batang Quiapo. Sa ngayon ay patuloy namang nanahimik si Julia Montes patungkol sa issue ng pagkakaroon nila ng anak ni Coco Martin na ilang taon na ring kumakalat sa showbiz. Naiintindihan naman ito ng kanilang mga fans dahil nais lamang nilang protektahan ang kanilang privacy sa mata ng mga mapanghusgang tao. Ipinahayag na rin noon ni Coco Martin na sa abot ng kanyang makakaya ay iniiba niya ang kanyang personal life sa kanyang buhay artista na sinusubaybayan ng mga netizens.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!